Isang pamilyang binuo sa pagmamahal, winasak ng pagnanasa, isang lingkod ng Diyos na naging demonyo sa dilim, at isang paghihiganti na isinulat sa dugo. Magandang araw sa inyong lahat. Maligayang pagdating sa isang paglalakbay sa madilim na sulok ng kaluluwa ng tao, kung saan ang pananampalataya ay nagiging kasangkapan sa kasalanan at ang hustisya ay hindi matatagpuan sa loob ng korte kundi sa malamig na dulo ng isang baril. Ito ay isang kwento mula sa bayan ng Bilasis, Pangasinan sa pagsisimula ng bagong milenyo. Isang kwento tungkol sa isang iginagalang na opisyal ng barangay, si Kagawad Alfonso Macaraeg, isang lalaking simple lamang ang pangarap, ang mabigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya. Ngunit sa likod ng masayang tahanan na kanyang itinatag, isang lihim ang dahan-dahang sumisibol, isang lihim na magsisimula sa loob ng isang kapilya at magtatapos sa isang madugong trahedya sa kalye. Paano nga ba hahantong sa dalawang pagtatangkang pagpatay ang isang ipinagbabawal na pag-ibig sa pagitan ng isang may bahay at ng kanyang pastor? At paano babangon ang isang pamilya mula sa pagkakalugmok upang maningil ng utang na buhay? Samahan ninyo kami sa paghimay sa mga pangyayari na bumalot sa buhay ni Kagawad Alfonso Macaraeg, isang salaysay ng pagtataksil, kasinungalingan at isang uri ng katarungan na isinagawa sa labas ng batas. Ang taong 2000 sa Bilasis, Pangasinan ay maihahalin tulad sa marami pang bayan sa probinsya. Isang lugar kung saan ang takbo ng buhay ay simple, ang mga tao ay magkakakilala at ang bawat hapon ay may dalang katahimikan. Sa isa sa mga baryo nito namumuhay si Kagawad Alfonso Macaraeg. Sa edad na 42, si Alfonso ay hindi lamang isang pangalan sa barangay hall, siya ay isang institusyon, isang lalaking kilala sa kanyang dedikasyon at tunay na malasakit sa kapwa. Hindi siya ang tipo ng opisyal na nagkukulong sa opisina. Madalas, siya ay makikitang nakababad sa ilalim ng araw, pinapangunahan ang pag-aayos ng mga kalsada, nakikipag-usap sa mga residente tungkol sa kanilang mga problema o kaya naman ay abala sa pag-oorganisa ng mga aktibidad para sa mga kabataan. Mayroon siyang isang ngiti na laging nakahanda para sa lahat at isang pares ng kamay na hindi napapagod sa pagtulong. Para sa marami, si Kagawad Alfonso ang larawan ng isang tunay na lingkod bayan. Ang kanyang tahanan na matatagpuan sa gilid ng kalsada ay kanlungan ng isang pamilyang sa paningin ng lahat ay perpekto. Ang kanyang asawa, si Imelda, ay isang babaeng tila hinulma mula sa mga bituin. Sa edad na 32, taglay niya ang isang gandang natural, maputing kutis, maamong mukha at isang ngiti na kayang magpawi ng anumang pagod. Malaki ang agwat ng kanilang edad, 10 taon, isang katotohanang naging bulong-bulungan noong sila'y ikasal. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang mga usapan ay napalitan ng paghanga. Napakaswerte ni Kagawad, sabi ng ilan, nakabingwit ng isang batang-bata at magandang asawa.
At sa kanilang pagsasama, biniyayaan sila ng tatlong anak, isang high school, isang elementarya at isang bunsong 4 na taong gulang pa lamang. Sa labas, ang pamilya Macaraeg ay isang larawan ng kaligayahan, ngunit sa kabilang dako ng bayan, sa loob ng isang maliit na kapilya, may isang taong namumuhay sa dalawang magkaibang mundo. Siya si Pastor Nelo Ragasa. Sa umaga, si Pastor Nelo ang huwaran ng kabanalan, maayos manamit, palangiti at laging may dalang salita ng Panginoon sa kanyang mga labi. Siya ang unang bumabati sa mga tindera sa palengke, ang nagbibigay ng kendi sa mga bata sa kanto at ang nag-aalay ng panalangin para sa mga matatanda. "Magandang umaga po, pagpalain kayo ng Panginoon," patoy yan ang kanyang madalas na sambit, isang tinig na nagbibigay ng kapanatagan sa mga miyembro ng kanyang kongregasyon. Subalit kapag ang araw ay dahan-dahan ng lumulubog at ang mga ilaw sa kalye ay nagsisimula ng sumindi, ang anyo ni Pastor Nelo ay nagbabago. Ang banal na lingkod ng Diyos ay nagiging si George, isang pangalang ginagamit niya sa mga bahay aliwan sa kabilang bayan. Sa ilalim ng mga ilaw na pula at bughaw, sa saliw ng malakas na tugtugin, ang mga sermon ay napapalitan ng malalambing na salita para sa mga babaeng naaakit sa kanyang bigating porma at magarbong pananamit. Ang pera ng simbahan, ang mga donasyon at ikapu mula sa mga tapat na miyembro ang siyang nagiging pondo para sa kanyang mga lihim na kaligayahan. Ang moralidad na kanyang ipinapangaral sa pulpito ay siya mismo ang unang bumabali sa dilim. Ginamit niya ang kanyang karisma upang makipagsabuatan sa mga pulis, negosyante at ilang lokal na opisyal. Ang pananampalataya ay naging negosyo at ang kapilya ay naging isang magandang harang para sa kanyang mga maduduming transaksyon. Ang dalawang mundong ito, ang mundo ng pamilya Macaraeg at ang mundo ni Pastor Nelo, ay nakatakdang magsalubong sa isang paraang magdudulot ng trahedya at ang tulay na mag-uugnay sa kanila ay walang iba kundi si Imelda. Isang linggo ng umaga, sa paanyaya ng isang kaibigan, unang tumapak si Imelda sa kapilyang pinamumunuan ni Pastor Nelo. Sa simula siya ay isa lamang tahimik na miyembro, laging nakaupo sa likuran, nakikinig sa bawat salita ng pastor, ngunit linggo-linggo ang kanyang pagiging deboto ay lumalalim. Mula sa pagiging simpleng tagapakinig, naging aktibo siya sa mga gawain ng simbahan. Siya na ang laging nag-aayos ng mga bulaklak sa altar. Siya ang tumutulong sa pag-oorganisa ng mga event. At hindi nagtagal, siya na ang itinuturing na kanang kamay ng pastor. Napakasipag talaga ni Imelda, papuri ng isang miyembro. Laging kasama ni pastor kahit abutin na ng gabi sa pag-aasikaso. Ngunit sa mata ng ilan, ang kanilang pagiging malapit ay tila kakaiba na. May mga pagkakataong sila'y nakikitang nag-uusap ng pabulong sa isang sulok pagkatapos ng misa.
May mga gabing sila'y nakikitang magkasabay na umaalis sakay ng motorsiklo ng pastor. Ang mga bulungan ay nagsimulang maging mga tanong at ang mga tanong ay nagsimulang magkaroon ng mga sagot na kinatatakutan ng lahat. Ang kanilang relasyon ay lumalim sa mga tagong sulok ng kapilya. Ang mga pagtatagpo sa hapon ay naging mas madalas. Ang opisina ng pastor ay naging saksi sa kanilang ipinagbabawal na ugnayan. Sa simula ito'y isang lihim na maingat nilang itinatago. Ngunit sa isang maliit na bayan, walang lihim na hindi nabubunyag. Isang gabi habang si Kagawad Alfonso ay nakikipag-inuman sa tapat ng isang tindahan, isang kaibigan ang lumapit sa kanya, may pag-aalinlangan sa mukha. "Kagawad, huwag kang magagalit ha," panimula nito. "Ano yon, tugon ni Alfonso. "Nakita ko kasi yung kotse ni Pastor kahapon sa may highway ng kabilang bayan, nakaparada sa labas ng isang motel at yung kasama niya parang si Imelda mo." Ang bawat salita ay parang isang suntok sa sikmura ni Alfonso. Ang ingay ng paligid ay biglang nawala. Ang tanging naririnig niya ay ang malakas na kabog ng kanyang dibdib. "Sigurado ka ba dyan?" Mariin niyang tanong, ang kanyang boses ay nanginginig. "Oo, Kagawad, nakaplate pa yung sasakyan niya. Sila mismo ang lumabas. Si Imelda nakayakap pa sa braso ng pastor." Ang mga salitang iyon ay sapat na, ngunit kinabukasan ang katotohanan ay lalo pang pinagtibay. Isang tricycle driver ang lumapit sa kanya. Inilarawan nito ang isang babaeng kanyang isinakay isang gabi patungo sa kabilang bayan. Isang babaeng tumutugma sa description ni Imelda. At sa destinasyon nito, isang lalaki ang sumalubong sa kanya. Doon sa isipan ni Kagawad Alfonso, ang lahat ng piraso ng palaisipan ay nabuo. Ang kanyang asawa ay nangangaliwa at ang pinakamasaklap sa lahat, sa isang pastor pa ito nakikiapid, isang banal na aso, santong kabayo. Ang pagkatuklas sa katotohanan ay ang simula ng pagguho ng mundo ni Kagawad Alfonso. Ang dating masayang tahanan ay napuno ng tensyon. Ang mga ngiti ay napalitan ng mga matatalim na tingin. Ang mga malalambing na usapan ay naging sigawan at sumbatan na umaalingawngaw sa kanilang mga dingding. "Kung alam ko lang na ganito pala ang buhay sa piling mo, sana hindi na ako pumayag noon." Isang gabi ay sigaw ni Imelda sa gitna ng kanilang pag-aaway, mga salitang tumusok sa puso ni Alfonso. "At kung hindi mo ako niloloko, hindi rin ganito ang nangyari sa atin." Ganti ni Alfonso kasabay ng pagbagsak ng isang bote ng alak sa sahig, ang basag nito ay sumisimbolo sa kanilang nawasak na pagsasama. Naging dalawang estranghero sila na nakatira sa iisang bubong. Ang tanging nag-uugnay na lamang sa kanila ay ang kanilang tatlong anak na tahimik na nagmamasid sa dahan-dahang pagkamatay ng kanilang pamilya. Si Alfonso ay nagsimulang malulong sa alak. Gabi-gabi siyang umuuwing lasing, dala ang bigat ng galit at panghihinayang. Ang kanyang mga mata ay madalas na napapatingin sa direksyon ng kapilya, isang lugar na dati simbolo ng pananampalataya, ngunit ngayoy naging simbolo ng pagtataksil sa kanya. Ang pagmamahal ni Alfonso kay Imelda ay napalitan ng puot.
Ngunit pinili niyang manahimik para sa kapakanan ng kanilang mga anak. Naging isang martir siya sa sarili niyang pamamahay, subalit may mga hangganan ang lahat ng pagtitiis. Isang gabi matapos ang isang matinding pag-aaway, hindi na nakayanan ni Alfonso. Lasing at puno ng galit, sinugod niya ang kapilya. Sa harap ng bahay ng Diyos nagwala siya. Sumigaw siya ng mga mura at paratang laban kay Pastor Nelo. "Lumabas ka dyan, demonyo ka, sinira mo ang pamilya ko!" Sigaw niya, ang kanyang boses ay basag at puno ng sakit. Ang mga kapitbahay ay naglabasan. Ang mga tanod ay pilit siyang inaawat. Ngunit sa loob ng gate nakatayo si Pastor Nelo, hindi natitinag, may isang ngiti sa kanyang mga labi habang pinapanood ang nagwawalang si Kagawad. Ang ngiting iyon ay hindi ngiti ng pagpapakumbaba, ito ay ngiti ng tagumpay, isang ngiting lalong nagsindi sa galit sa puso ni Alfonso. Nang gabing iyon naibuhos niya ang kanyang galit, ngunit ang hindi niya alam, ang pangyayaring iyon ang nagtulak kay Pastor Nelo na gumawa ng isang mas brutal na plano. Sa likod ng mga ngiti ng pastor, isang masamang balak ang nabubuo. Sa isang lihim na pag-uusap nila ni Imelda, ang mga salita ay binitiwan na magiging hatol sa buhay ni Alfonso. "Hindi tayo magiging malaya hanggat nandyan si Alfonso," wika ni Pastor Nelo habang dahan-dahang humihigop ng brandy. "Pero asawa ko siya, pastor. Hindi ko naman siya kayang," nauutal na sagot ni Imelda. Minsan, putol ng pastor, kailangan mong isakripisyo ang isa para mabuhay ka ng totoo. Hahayaan mo bang habang buhay kang nakakulong sa lalaking yon? Walang naging sagot si Imelda. Ang kanyang pananahimik ay naging pagsang-ayon. At makalipas ang ilang linggo, nakipagkita si Pastor Nelo sa dalawang lalaking kilala sa bayan bilang mga dating bodyguard ng isang politiko, mga taong sanay sa maruruming trabaho. Dumating ang araw ng ika-20 ng Oktubre, 4 ng hapon. Kagagaling lang ni Kagawad Alfonso sa munisipyo kasama ang kanyang bunsong anak. Sakay sila ng kanyang Honda Civic pauwi na. Habang binabaybay nila ang pamilyar na kalsada, isang itim na motorsiklo ang bumubuntot sa kanila. Hindi nila ito pinansin hanggang sa biglang tumabi ito sa kanila. Sa isang iglap, tatlong malalakas na putok ng baril ang bumasag sa katahimikan ng hapon. Ang unang bala ay tumama sa dibdib ni Alfonso, ang pangalawa at pangatlo ay sumunod. Ang dugo ay bumulwak, nagpinta ng pula sa puting damit na kanyang suot. Ang kanyang mga kamay ay nawala ng kontrol sa manibela at ang sasakyan ay sumalpok sa gilid ng kalsada. Sa loob, ang kanyang anak ay umiiyak at sumisigaw sa takot habang ang kanyang ama ay dahan-dahang nawawalan ng malay. Ang mga riding in tandem ay mabilis na umarangkada, iniwan ang isang eksenang puno ng takot, dugo at basag na salamin. Ang mga residente ay naglabasan. "Tulong, si Kagawad, binaril!" Sigaw ng isang lalaki. Mabilis siyang dinala sa pinakamalapit na ospital.
Ang kadamas ng kanyang pulso ay mahina, ang kanyang mga labi ay nangingitim at ang pag-agos ng dugo ay hindi tumitigil. Sa loob ng emergency room, ang mga doktor ay desperadong sinubukan siyang iligtas. Ang tunog ng defibrillator ay paulit-ulit na umalingawngaw. Clear! At sa gitna ng lahat ng kaguluhan, isang himala ang nangyari. Ang patag na linya sa heart monitor ay biglang nagpakita ng isang mahinang tibok. "Nabuhay siya," sabi ng isang nurse, hindi makapaniwala. Si Kagawad Alfonso Macaraeg ay nabuhay. Ngunit ang himalang iyon ay may kaakibat na kaparusahan. Ang isa sa mga bala ay tumama sa kanyang gulugod, isang pinsalang mag-iiwan sa kanya ng isang habambuhay na sentensya. Hindi na siya makakalakad kailanman. Nang siya ay umuwi sakay ng isang wheelchair, ang dating matikas at respetadong kagawad ay isa na lamang anino ng kanyang dating sarili. Ang kanyang katawan ay buhay, ngunit ang kanyang espiritu ay wasak. Ngunit may isang sugat na mas malalim pa kaysa sa kanyang pisikal na kapansanan, ang sugat sa kanyang pamilya. Ang tingin ng kanyang mga anak, lalo na ng panganay, ay nagbago. Ang dating pagmamahal para sa kanilang ina ay napalitan ng malamig na galit. Naririnig nila ang mga bulungan ng mga kapitbahay. Alam nila ang katotohanan. Isang araw habang pinaliliguan ng kanyang panganay na anak ang kanyang ama, mahina itong nagtanong, "Tay, totoo ba si nanay ba ang dahilan kung bakit ka binaril?" Walang sagot si Alfonso. Ang tanging nagawa niya ay ilingon ang kanyang mga mata patungo kay Imelda na nakatayo sa may pinto, nanginginig sa takot at pagkakasala. Ang pananahimik niya ay isang malakas na pagsang-ayon. Ang bahay ng mga Macaraeg ay naging isang malamig na lugar. Si Imelda ay parang isang multo, gumagalaw ngunit hindi nakikita. Ang kanyang mga anak ay hindi na siya kinakausap. Ang respeto ay nawala, napalitan ng mga mura at masasakit na salita. Sa kabilang banda, ang investigasyon ng mga pulis ay hindi umuusad. Bagamat ang pangalan ni Pastor Nelo ang laging lumalabas bilang suspek, walang matibay na ebidensya, walang gustong magsalita o tumestigo. Takot ang namamayani sa komunidad, ang kaso ay tuluyang napako, isang bukas na sugat na walang lunas. Alam ng pamilya Macaraeg na hindi nila makukuha ang hustisya sa pamamagitan ng batas. Kaya't nagpasya silang gumawa ng sarili nilang paraan.